What's up mga kabakyard? Dito ko ulit sa kulungan. So pag anuhin ko ngayon kung ano yung mga dapat at hindi dapat gawin pagka may bago kang alaga na pugo. Napaka sensitive kasi nila. So ito yung una. Una na dapat gawin, yung kulungan mo is talagang kulob. Kulob, tapos yung ilaw mo dapat tama talaga yung temperature. So ayan, dahil namatayan ako nung isang gabi, inayos ko sil inayos ko siya. Nung ginawa ko kasi ito, wala pa to eh. Wala pa tong pinto na to. Ginawa ko lang to kahapon. Inayos ko. Tapos nilagyan ko ng ganito. Nilagyan ko ng insulator para yung init ano, stable. Yero lang kasi yung ano nito eh, dingding eh. Tapos yung takip nito kahapon, yero din, kaya hindi masyadong nainit. Eh ngayon, pagkabukas mo pa lang, mainit na. Kaya tingnan mo sila. Tingnan nyo sila, oh, mga masisigla sila. Yun lang naman, ilaw. Tapos, huwag kayong masyadong kampante na okay na sila. Dapat talaga kailangan, kung pwede every hour, i-check mo sila kung nagkukumpulan sila. Lalo sa gabi. Sa gabi tayo nagdali eh. Masakit din kasi ulo ko nung isang gabi eh. Nagpuyat kasi ko nang kakaantay ko rin sa kanila. Alas dos yung usapan namin, alas dos ako nagising. Nag-alarm ako. Tapos alas kwatro sila dumating. Sayang yung one, hindi ako nakatulog ng maayos ng kaya nung gabi. Sakit ulo ko, nakatulog na lang ako. Pero bago ko natulog, chinek ko sila. Ayos naman. Eh, di ko alam nung lumamig na siguro nung mga bandang hating gabi hanggang madaling araw, kumpulan na sila.
Tsaka, tsaka pala yung inuman nila. Yan o, kung napapansin nyo, maraming bato. Dinagdagan ko ng bato kasi napansin ko nung isang gabi, nung maraming nakuan, maraming basa. Maraming basa kaya sila nagkukumpulan. O ngayon masyadong hindi, hindi masyadong basa sila. Yung iba lang may konting basa. So yun lang mga backyard. In-update ko lang kayo sa kulungan ko ngayon. So yung mga dapat gawin pagka may bagong pugo, una, yung kulungan nila dapat ano, kulob talaga. Pangalawa, yung ilaw dapat nasa tamang temperature, tamang taas, tamang baba, ganun. Tapos yung pangatlo, yung tubig, yung inuman nila, dapat may mga bato para hindi sila nababasa masyado. Tapos yung iba niya nalulunod pa kapag, kaya dapat talaga may bato. At pang-apat pala yung vitamins nila para mabilis. Mabilis sila ay ano, masigla. Mabilis. Mas mabilis lumaki. Yun lang. So yung, so, yung mga dapat gawin nyo naman, ano lang, kung maaari bantayan nyo sila. Kung pwede kada oras, i-check nyo sila para tingnan kung nag-uumpukan sila. Yun lang naman siguro. Kasi mabilis naman sila lumaki. Tiyagaan lang muna. Ayun yung ginagawa ko kagabi, nagpuyat ako eh. Gising ako alas dose, gising ako alas tres. Pero kasi inayos ko na yung kan ko, kulungan, kaya medyo kampante-kampante na ako kagabi. Pero sinicheck ko pa rin para sure, diba? Kasi sayang eh. Ah, sayang lang yung kan ko. Seven, six, eighty heads na mahigit. Kasi may mga paisa-isa pa yung mga nanghina. Namatay din. eighty plus na. So, kung kukumputin, nasa lampas isang libo rin yung nasayang. Pero ganun talaga. Wala nang magagawa dun eh. At least may natutunan tayo. Lalo na ako kasi bago lang din ako eh. Una kong subok, fifty piraso lang eh. Yun, walang namatay, isa lang.
Sunod ko kasing try, ito no, five hundred din. So, at least ngayon, natuto na ako. Baka sa susunod na kuha ko, eh, marunong na ako. <laughs> So, yun lang mga kabakyard. Maraming salamat sa panonood. Shout out nga pala sa one hundred sixty-five na subscribers ko. Thank you very much.